Hi there!
Hi guys! We are in Sidell Beach Resort.
We're in Sidell Beach with Missus Belen Sidell, the very sexy one.
Yeah, look at that. This is so nice place.
Sidell Beach. Wanna come and see?
Sidell Beach Resort, Mansalay, Oriental Mindoro.
Woohoo!
Yeah! Sidell Beach. Hello guys! Nandito ako ngayon sa Mansalay, Oriental Mindoro. At ito ang Sidell Beach Resort. Maglagay muna tayo ng shades natin kasi maganda yung medyo maliwalas ang ating sobrang lakas ng hangin, kailangan ng protection ng eyes. Ay, ang sarap na <laughs> mag-relax dito sa duyan. Sabi ko sa mga kasamahan ko sa pagluluto, dahil kami ang assign sa pagluluto, magaling daw kasi kami magluto. <laughs> Kami ang mga magagaling magluto. So sabi ko, sandali lang, magbablog lang ako ng konti. Anyway, may nagawa naman na ako dun. <laughs> Okay. So ayan, pag gusto mo talaga ng perfect relaxation, eto na. Ang sarap ng buhay ko dito, guys. Nasa duyan ako habang nasa tabi Sidell Beach. Ang sarap ng hangin. Sobrang lakas ng hangin. And enjoy na enjoy ako. <laughs> Ay, ang sarap ng hangin. Fresh na fresh. Pagkatapos yung sound ng dagat, paborito kong place. Napakagandang lugar naman ito. Ayan. So, dito ay maraming beach resort actually. Mamimili ka ng gusto mo. Dun sa kabila doon, yung sa unahan nito, hindi ko mabasa eh. Kabalwa. Kabalwa Beach Resort. Kaya mamili ka lang kung anong gusto mo. Mahaba ito actually hanggang doon sa dulo. Itong pinasok namin ay dikit-dikit. From here, pag naglakad-lakad ka, meron pa ron sa banda ron, siguro mamili ka lang ng medyo mura, yung afford na bayaran kung family ang kasama mo or mga kaibigan. Simpleng puntahan ngayong perfect talaga ngayong tinatawag na holiday season. Kasi ngayon ay time para mag-bond at saka minsan lang ulit dumating ang holiday, di ba? Kaya mag-enjoy habang malayo-layo pa ang kabisihan at ang pasukan. Kasi kapag nandyan na naman tayo sa work, ayan na naman, hindi na tayo makapag-enjoy, di ba?
Ngayon ako dito sa may Sidell Beach. Habang kami ay preparing para sa dinner, kami kasi ang assign ngayon sa dinner. So after kong magpahinga ng konti, mag-sideline muna ng vlogging. <laughs> Dito sa lugar na to ay maraming mga kubo. Pwedeng tulugan kapag ka gusto mag-overnight dito sa Sidell Beach. May maliliit na kubo dyan, yan sa paligid, mamimili ka lang. Then, dun sa banda roon ay maraming mga shower room. Kompleto dito, lahat ng kailangan mo. Hindi ka mag-aalala na wala kang matutulugan or maliliguan. Provided lahat at napaka-simple lang ng mga gamit. Made lang sa sawali, napaka-fresh ng kanilang lugar na tinutulugan, tinutuluyan. So, ang ganda. Ano pang hanapin mo? Kahit wala kang dalang electric fan, kahit hindi aircon, okay lang. Kasi sobrang lakas ng hangin. Super fresh. And yung sand nila is maganda dito sa Sidell Beach, para lang siyang Boracay or Puerto Galera. Almost white na rin ang kanyang sand. Maraming mga shells kung gustong mag-collect. Kung love mo rin ang pag-collect ng shells kagaya ko. Maglakad-lakad sa tabing dagat para aliwin ang sarili and uh, ma-refresh ka from work na medyo, alam mo na, <laughs> puno ng stress or gusto mo ng relaxation, ito yung perfect place for you. Madali rin siyang ma-reach kung gusto mo. Yung iba nakikita ko mga nakamotor lang, yung iba naman ay four wheels. Yun, sasaya sila oh, kasi nag-prepare nga doon para sa dinner. So nagpahinga muna ako ng konti. Mamaya babalik doon kasi gusto ko rin i-take yung opportunity para sa makita nyo yung paligid, para kung gusto nyo itong puntahan. O, so yan, nakikita ninyo. Habang iniikot-ikot ko yung camera, so makikita nyo ang place, napakaganda. Ang daming shells! Ay, nakakatuwa! Yes. Cute shells. Ang dami. Nakakatuwa yung sand niya kasi almost white. Saka ang dami pa niyang mga corals. Maganda sa paa. Lalo kung maglalakad-lakad ka, ah. Ang dami makikitang shells talaga. Paborito ko rin kasi ang mag-collect ng shells. Kayo rin ba? Malinis ang dagat, parang Puerto Galera siya. Parang masarap maligo.
Lalakad-lakad na lang muna dahil mamaya ay magiging puno na ang schedule. Hindi ko na magagawa ang pag-vlog. Kaya sinasamantala ko habang wala pang schedule. So, napakaganda ng lugar na ito para siyang Puerto Galera. Almost white din yung kanyang sand. Madaming shells, napakalakas ng hangin, super fresh ng hangin. Kita niyo naman kahit maikli yung buhok ko talagang nilipad-lipad ng hangin. So yan, iikot natin para makita niyo ang magandang view. So yan, ang Sidell. Magandang buhay! Aakyat tayo doon sa taas ng Sidell Beach. Yung may pangalan na Sidell Beach. So ito ay hagdan-hagdan. Kailangan ay careful sa paglakad kasi medyo mabuway ang tali. Tapos, kailangan mong tingnan mabuti ang iyong dadaanan. Baka madapa, alam mo na. <laughs> Napakaganda ng lugar. Doon sa pataas, sa pataas na yon, yun daw po pala ay gagawing swimming pool. So sa ngayon po ay ginagawa pa lang, kaya hindi pa masyadong natatapos. Ito po ay thirty steps na. thirty steps, guys. <laughs> Ang lakas ng loob. <laughs> Dinadaan ko lahat guys sa tawal kasi nakakahilo. <laughs> Okay, wag ko na lang tingnan ang likuran. Kunyari ay hindi mataas. Oh, ang galing, di ba? Mataas-taas na yan, guys. <laughs> Gusto ko nang yakapin ang aking taga-video pababa. <laughs> Hilang-hila na ako. Ang lakas ng hangin, parang madadala ko na. <laughs> Parang madadala ko ng hangin pababa. Guys, sabi. <laughs> Okay, wag lang lilingon sa... Wag lang titingin sa likuran at baka mahilo. Ito po ay road to sixty steps. Sana kayanin pa ng aking powers. <laughs> Okay, pang-aliw na lang ang mga bulaklak na makukulay sa tabi. Yan. Kailangan dito ay super ingat dahil maliliit ang kanyang hagdanan. Ito ay seventy steps na. Malapit na tayo guys sa itaas. Sa wakas ay nakikita nyo rin ang taas ng Sidell. Samahan nyo ako dito sa magandang lugar. Kung gusto nyo kayo ay masiyahan after sa ating ma-stress sa mga gawain. Okay! Pa eighty steps na tayo. Malapit na tayo doon sa pinakang taas, exciting part. Totoo lang talaga.
Ay tinatsaga ko na lang talaga <laughs> ito. Alang-alang sa souvenir na ito. Anyway, maganda naman. Sabi ko wag nang sumama eh. Ayan, <laughs> napasabak tuloy. Sabak tuloy ako sa akyatan, guys. Woo! Oh, sa pa ninety steps, awan! Sobrang lakas na hangin! Sobrang lakas na hangin! Ano? Sobrang lakas na hangin! Wala talaga guys itong kaarte-arte. Tunay talaga ako ay natatakot na. <laughs> Oh, ano ba ito? Isang parusa? <laughs> Parusa ba ito, guys? Aray ko! Aray! Malapit na po. <laughs> Okay, one hundred steps na ito, guys. Sa wakas ay narating ko rin. Akala ko hindi ko kaya. Pero wala nang tali sa kabila, kaya lakas-lakasan na ito ng loob. Sa wakas, guys, ay nakarating din sa taas. Yes, ito na po ang full view ng Sidell Beach. Kapag nandito ka sa itaas, kitang-kita mo yung dagat. Kaya napakaganda. Punta rin po kayo dito.
Hi guys!
Hi guys! Nandito na kami sa itaas. Narating ko rin ang itaas ng Sidell Beach. Akala ko talaga hindi ko siya kayang akyatin. Pero, alam mo, kinaya din eh. <laughs> Para makita nyo naman ang ganda nitong Mansalay Oriental Mindoro na ito, itong Sidell Beach na to.